Binuno asin pinabakal na sana kang singkwenta y dos anyos sa si Tatay Albert Melenya kan Barangay Gapo, Daraga, Albay. An sa iyang ataman na baka na tuyong nilapa kan dai pa nabibistong kagibo. Pirang metro ang rayo sa nagagakudan kaini. Kasubong maagahon kan madiskubre ni Tatay Albert ang makangurungirat na sinapo kang sa iyang ataman na baka. Istorya niya, nakatagama kuta ang baka para sa pambakal ning laptop kang sa iyang aki na nasa kolehiyo na. Sa kung sisay ang pwedeng gumibo, blangko man siya urog pang mayo man subot siyang kaiwal o nakapasuwayan sa sendang lugar.
May bagong kuan diyan pig subdivision diyan dinara. Pos ipigpurupot tamalya siya di kaya. Eh kuan ko na lang siguro dagdagan ko na lang kung mm, duman sa aki kong kuan giskwela. Siguro ko magpuno na sinda tanganing hindi na sinda nakarawraw ning ibang kuan maning ibang kuan hayop.
Sigun kay punong barangay Hernani Lieba, bako ini ang primerong bes na may nangyaring panlalapa sa sendang barangay. Nagtutubod si Lieba, bako ninda residente ang nasa likod kan mga panlalapa.
Eh, man talaga, interest talaga itong lapaon. Hmm. Ta, actually, bako man yan talaga ngunya na insidente. Kan inot ba, dako lang insidente ng panglalapa dito sa barangay Gapo. Minsan damulag, baka, yan mga ano, ang kaso digdi kan mga panahon. Sa ngunyan, ang pangapudan ta sa sa atong mga kabarangay, ang bantayan sa indang mga hayop, asin kung mapagakod, dapat taran sa harong ninda. Para mabantayan ninda, asin may bitaran taro kay ng insidente ng panglalapa ng mga hayop. Yan.
Sa ibong kan nangyari, naglalaom si Tatay Albert na madakop manggiraray ang nasa likod kan panggagadan sa saiyang ataman na baka para naman da mayo ng iba pang mabiktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.